Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kayon kakabsat man tayon. Higop muna tayo habang mainit. Ina po, Diyos ko po, Rode. Nagkimas and George. Siyempre, sili tayo. Na, pudot. Sa kanto patitidan, no, tisili. Mm. Unang subo para sa inyo, kabsat, oh, himbabao. Mm. Panalo. Malunggay.
Yan, shoutout pala kay Jonel Leonida ng uh, Dipaculao, uh, Aurora. Leonida family, shoutout po dyan sa Aurora. Tapos shoutout kay Leonard Skinner ng Canada. Yan, para sa'yo, himbabao. Yung buntot ulamin ko mamayang gabi. Meron pa naman natirang dinengdeng natin. Sili. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.